Magandang umaga po mga kaparmbin. Dito po tayo sa may likod po ng bahay po. Dito sa may sapa po. Yan po ang sapa. Yan. Ay tayo kukuha po ng kalabasa din eh. Diretso update ko po kayo din eh sa ating tanim sa likod po ng bahay. Itong puno po ng kalabasa. Ay nakakatuwa po. Ang dami pong bunga na mga bagong nalaki po. Bukod pa po yung tatlong ano po malalaki na magulang na. Ay tayo po kukuha ng isa gawa ng ano. Tayo po ay magluluto po sa may kubo sa tabing ilog. Ayan po ang buko niya, mga kaparmbin, no? Yan po. Yan. Tapos ay may mga magugulang po din eh. O yan oh. Ari po. Yan. Bali yung ito po na unay lima. Limang ganito na magugulang. Ay yung dalawang piraso po ay nagulay na po natin. Nung, nag, nung isang araw po. Nabulang lang na po natin yung isa. Tapos may ano po din, pasunod po. Yan. Yan po. Nakakatuwa po. Yan. Tapos mayroon po dito. Yan oh. Laki po. Lawit po ang ating balagay oh. Nakakatuwa po. Dini po sa kabila ganun din oh. Mas malaki po ari oh. Yan. Tapos meron pa po din kasunod. Ari po oh. Tapos may bulaklak po din eh. Yan po ang kasunod po. Yan oh. Nakakatuwa po. Kukunin po natin mga kaparmbin ng isa. Tapos itong isang malaki po yung ating pagugulangan po at bibinhiin po. Ari pong isa ating lulutuin mamaya. Yan. May ulam na po tayo. Laki po mga kaparmbin. Ayos po. Tamang-tama po ang gulang. At tayo naman po ay pupunta na po dun sa kabilang ilog po. Dadalhin na po natin ari. Yan, dito po tayo. Me! Ah, si Mami po.
Opo.
Kasama natin si Mami. Para po yung ating mga lulutuin doon.
Ari bang, hoy, ari bang ilagay ang pamintang sariwa?
Ha? Ay baka hindi. Dagdag po natin ari. Yan, tara po, doon na. Tayo po ay maglalakad na doon.
Dito po kami!
Ha?
Magdidate!
Ano?
Didate kita.
Ah, magdidit daw po kami sa kabilang ilog. Yan pili oh, ang dami pong laglag uling pili yan oh. Pilaway. Tayo pinanguha ng pako. Request po ni Mami. Mamaya pilulutuin ni Mami are. Pwede ba ilahok ito may hindi?
Oo.
Doon sa ano, ginataan natin hindi po.
Pwede. Kahit ano.
Yan ang ganda po ng ilog. Ano yun?
Laki.
Gawa ng mga nakaraang araw po ay bahang-baha dito. Ah, ang ganda. At gumanda na po ang ating panahon yan oh. Nainit na po. Kahapon na yan ang ulan po.
Dalawang araw lang, tinignan ko.
Na
Maganda ang panahon. Uli.
sana tuloy-tuloy ng ating ano po, ang ganda ng panahon. Nakatawid na po tayo. Ang daming kalagdunay oh. Ginagawang ano man, siguro.
Ay, oo, daddy.
Ano yan?
Ba't nandito to?
Ano ba yan?
Oh, ayan.
Bumaha nga ng malaki dito.
Di ba nakalagay yun dyan?
Saan?
Dito.
May malaki nga ang baha.
Buti hindi naanod.
Ah, dito may saan nilalok natin sa ano? Ah, laki niyo.
Oh.
Kung may bato, tingnan mo, pagkalaki niyo.
Ah. Ay, oo nga. Ay. Ayun. Hello, mga halaman. Kumusta kayo? After ng malakas na ulan.
May bukal pa rin pala tayo dito.
Alin?
Ang ating ano. May panggata tayo dito may oh.
Oh, saan galing yan? May nagluto?
Ginaya ko na sa narito ko natin pang rekado.
Ah, ginaya ka. Oo.
Ayos pa po, nandito pa.
Ang kawali. Ah, tayo ga yagyag na wala naman lutuan.
Binubukbok na pala pala.
Alin?
Kawayan. Madali palang bukbok ng kawayan.
Hmm. Kahit tag-ulan ay.
Mm-hmm. Tara. Bali dito na po tayo mga kaparmbin. Yan, kumusta na po kayong lahat? At sana po okay po tayo. Kami naman po okay dito lahat. At ngayong umaga po ay ano po, ang episode po natin ngayong umaga ay pamimitas po ng gulay sa tabi ilog po sa ating mga tanim. Kung ano man po ang mga mapipitas natin dito ay ating kukunin na po. Wari ko po yung kalabasa natin ay ma, ano na, magulang na po ating kukunin na. May ang dami ah.
Yung ano.
Yan, yan po, lalaki na ng ating kalabasa oh. Doon sa taas. Ano kaya, doon pa kaya?
Oo.
Pag hindi nadaanan ng dumaraan.
Ay, ang lalaki na nito. Tingnan mo, dali ka. Nakakatuwa eh.
Nasaan ga?
Yan oh.
Akala ko nandun.
Are oh.
Ay, oo nga.
Pambulang lang laang ay ay naku.
Ayan po, kalabasa, oh, ang laki, nasa bato.
Pwedeng pwede na. Natutunaw pala mo. Ito oh.
Ay, lagalakas nga ng ulan.
Hmm, sa lakas po ng ulan oh. Yan may lalaki na rin. Ang liit lang tago.
Oo.
Kawawa.
Babawi-bawi na yan at ano.
Kawawa din pala ang ano, ang ating halaman po kapag maulan dito.
Aray po, oh. Ah. Muntik ko nang maapakan. Akala ko wala. Ayan. Oh.
Are, ang laki niya oh. Ano, ate kukunin ba ito?
Kalabasa.
Hindi pa. Yung mga ganito.
Saan?
Yan oh. Hindi pa pwede.
Ayan, pwede na yun. Padilaw-dilaw na ah.
Yan. Pwede na ba ito?
Oo.
Dito po pala yung ano, kailangan ay ito.
Asan ba?
Hindi pa.
Aray po.
Yan oh.
Ayan, yan.
Yan.
Pwede na yan.
Pwede na po ito. Hmm.
Hmm.
Magulang naman po, oh. Budilaw na.
Pwede na yan, pambulang lang.
Hmm.
Tama-tama.
Oo.
Ayun, may pipino.
Saan?
Ayun, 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 ayun. Ayun, oh.
Doon.
Ayun.
Kunin mo.
Ayun.
Tabi, tabi. At ako. Yun po, dahil pang kasunod natin. Unang harvest. Hmm.
Sari-saring harvest.
Hmm.
Hmm.
Pino po.
Hanap ka pa ba? May meron pa dyan.
Ay, may umakyat din eh.
Hmm.
Tama-tama, may ano. Doon tayo sa paprami.
Ayun, oh, kalabasa, oh.
Ay, hindi pa yan.
Maliit pa. Ayun. Lun, ano, lulunod nga pala ito, ano. Dito, dito. Parang may nakita ko dito. Ay, maliit pa.
Pipino.
Oo.
Hindi pa lang. Doon ka sa kabila. Sama natin nga dito. Baka may magulang din.
Ang ganun.
Dini po tayo.
Hindi, baka may pipino pati.
Saan? Dini sa looban. Pipino. Ay, nadilaw. Ba't dumidilaw?
Malunod.
Hmm. Nadali ng baha. Nauna ng baha pala ito. Wala dito dito.
Wala.
Ay, ari po. Pwede na po. Oh. Yan, kalabasa natin. Yung isa laang po. Pwede.
Yung isa.
Yung isa hindi pa.
Hindi pa mak makintab pa yung isa.
Mm-mm. Wawahin natin.
Upo pala rin isa.
Nasaan?
Ah, naga pa.
Ay, oh, bago pala ang upo din.
Bago.
May bulaklak na ang ano.
Bago pala ang...
Okra.
Ha?
May bulaklak na ang okra.
Ayan po. Ba, dito may nakatago pa. Ayun, oh, laki oh.
Para bumunga pa. Na ano?
Ari oh.
Ano yan?
It's a prank. <laughs> Hindi po.
<laughs> Naisahan mo ako ha. Na isang araw ako. Ayan o. Oh, ayan po. Oh.
Oh.
Dalawa.
Wala pa mo.
Eh, para, ba't ang taba nito? Ano, iba ang dahon?
Nang.
Ito. Ang ganda ng dahon oh. Berdeng-berde.
Saan ba?
Dito.
Baka ibang variety ha.
Eh, ganun din ang bunga.
Ah, ganyan din. Ay, maganda ang lupa.
Oo. Oo. Pinag-ulingan ata dyan ah.
Mahirap yun. Wala pa dito. Ay, mga palipat sa bundok niyo.
Ano?
Ng tornilyo.
Meron wala.
Hindi sa kaingin natin sa kabila. Wala pa. Yan, ari po ang patula natin, ang dami. Oh. Na kambulang lang po. Patula.
Ayun pa, meron pa dun sa huli. Naganda ba pala ah.
Hindi ko nadala. Ha?
Naganda.
Naganda pa. Hindi ko nadala yung pananim mo.
Ang bilis ng damo eh. Kagagamas lang namin eh. Ano?
Tagulan ay.
Ayun pa sa likod. Maliit pa.
Maliit pa. Yun yung malaki.
Ayun, ang laki. Dalawa.
Isa rin ah.
Dalawa.
Ay, oo. Ah, pagkalago ng ating upo.
Tabal baga.
Dapat ay din ko ilalagay ito. Taas.
Ayan, o, iigabay mo dyan.
Ito. Dito po. Halo-halo na sila dito sa ano.
Sa adyohan.
Taas.
Ayan o, dalawa o.
Are po oh. Hmm. Patula po. Yan, ang bango. Are niyo.
Saan?
Patula.
Ayan, malaki.
Ayos po. Marami pa no.
Ayan o, pwede na yan o.
Are oh.
Mm, ayun.
Ayan, laki po oh. Ayun pa isa siguro.
Ayun pa. Ang dami. Dito mo tamnan dati ng ano, yung native.
Hmm. Native. Pwede.
Doon kasi ay makapal ang ano eh.
Are ba pwede?
Gagapang.
Pwede na ba rin? Hindi pa.
Oh.
Hindi pa. Liit.
Ilan yan?
Hmm. Apat po. Ibang variety. Yan, salamat po sa mga blessing natin sa gulay.
Hmm, pero masarap ah.
Bali, ari po yung ating harvest po. Oh. Pipino, patula, tsaka po kalabasa. Tapos tayo may upo po dito. Yan po yung upo. Oh. Yan sa baba. Yan. Pero hindi pa rin po yan pwede.
Daddy!
Tapos may kasunod po tayo dito. Yan oh. Yan po. Oh. Yan.
Daddy, ang laki ng... Ay, ang laki ng isa, Daddy!
Sa isang araw po yung dami. Nakakatuwa po. Yan oh. Ay, ang gaganda oh. Yan oh. Yan po oh.
Uy!
Yan, kalabasa. Ah, upo natin po.
Tingnan mo. Tingnan mo!
Pagkakadami. Ayan po, ganda oh. Upo.
Ang ganda.
Tapos din meron po oh. Nasaan na? Nawawala.
Ito, nasusunod to.
Ayan po, yan oh. Yan, si mami na po mga harvest naman.
Ayun pa, ayun, dami, ang dami!
Ayan po, nalago sa ating ano, mother cacao ang upo.
Naglawit, nakakatuwa.
May oh. Nasaan yan oh?
Ito po.
Ayan po, si mami mga harvest. Mga pitas oh.
Kukunin ko na to. Saan ba dito?
Kahit saan. Yan, gitna.
Ito, para may labitan pag ano.
Oo, labitan.
Pagka binili nila, ganito.
Yan oh.
Hindi na ipa-plastic.
Tara.
Bawal ang plastic.
Salamat po.
Hmm, ano pa dito?
Saan tayo?
Ito, ito, oh, pwede na to.
Wala na dyan. Nasaan ba? Ayan, pwede na.
Hmm. Ito iba? Ito iba ba yun?
Magkaiba?
Ito, ito.
Hindi ah. Yan oh.
Pero pwede na to.
Sige, taas-taasan mo.
Dito.
Yan, pinakamataas. May labitan tayo.
May dalawa na ako.
Yun. Akin na may, akin na may.
Aray ko, aray ko. Meron pa dito, Daddy.
Hmm. Yan, dalawa po oh.
Ay, ito dalawa pa dito, malaki!
Nasaan? Yan po oh.
Oh. Meron pa dito isa.
Yan. Yan.
Oo, oh, dito ka pala yung ano.
Gagapang.
<laughs> Baka may ilang ano pa, gagapang ka na.
Ah, yan dami po ang pasunod natin yan oh.
Aray ko. Ito pa, oh, Daddy, ang laki.
Padalawang harvest po natin oh. Chuchu! Dali! Laking kasama si Chuchu.
Uy.
Ah, pagkalaki po nung isa. Ano kaya, magulang na, hindi pa?
Ay, hindi ko alam. Hindi pa, malambot.
Hindi pa man.
Matangkong konti.
Yan, nakadalawa po. Ah, bali, apat na oh.
Ang dami.
<laughs> Yan, lalaki po.
<laughs>
Nakakatuwa ba? Hindi pa magulang, hindi daw.
Hmm. Hindi pa, kinurutan ko na kaunti eh.
Ay, baka, ba't parang, ano, inanay na?
Ayan, oh. Hindi, may inanay lang yung ano.
Ah, ah, ayan po oh.
Nagpapla.
Tingnan nyo naman po. Salamat po sa blessing na umpisa na yung ating ano, mayumi.
Saan pa meron? Ito pa, ayun na sabay-sabay. Isa, dalawa, tatlo.
Oo.
Tapos yung nandiyan isa.
Apat, lima.
Apat, lima.
Lima ang sabay-sabay po susunod nating harvest. Baka mayroon pa dyan.
Saan?
Aray ko.
Ano? Nakakatuwa po mag-harvest. Wala pa kayang ano, bulaklak yung mga native. Me.
Hmm.
Wala pa. Yan, lago po. Oh.
Ang kapal, ang taba naman na rin kalabasa ko rin, lapad ng dahon.
Ang dami po natin pansunod.
Parang wala pa.
Ay, wala pa. Ayan po, oh. Yung mga pansunod natin. Yan. Susunod pong harvest yan.
Ay, dapat pala dito kada tatlong araw ay nagbibisita ko.
Bakit?
Oo.
Ayan po yung ating kalabasa. Oh. Naumpisa na rin po yun. Yan po yung hybrid po. Bilog.
Wala, wala naman.
Ara po, sitaw. Oh. May sitaw dyan, wala.
Nakahanap ko nga yung puno eh. Wala, walang buo. Tatapa ko na ito.
Ay, ara pala may buko pa rin din eh. Oh. Yan, buko pa rin may. Oh.
Nasaan oh, ang dami.
Susunod.
Dapat pala ito may tukod.
Dalawa kaagad po. Oh.
Oo. Dapat pala may tukod.
Malalagyan yan.
Mahirap mamuti pag nakaukod.
Wala pa doon may sa baba.
Wala.
Bakit kaya?
Ayawan, hindi ko maano, makapal. Makapal ang kabag.
Bali ito po yung ating mga naputi po mga kaparmbin. Oh. Yan, upo, patula po, tsaka kalabasa yan po. Yan, maraming salamat po sa blessing. May napitas na po tayo. Tsaka po ari, oh. Pipi, isang pipino. Lagyan na po natin din sa lagay natin. Parami pa po ito. Ang dami pong buko ay. Yan. Dala na po natin ating mga gulay po. Uuwi na po tayo sa may kubo. Tayo po magluluto ng ano, pananghalian po. Ginatang kalabasa po na may alimasag po.